Velasquez. Ayan po, Velasquez yan, no? Papuntang Divisoria. Papuntang Divisoria. Ikot, papuntang highway. Papuntang Balot. Papuntang Balot. Ito naman po ay, tignan natin, ano nakalagay? Herbosa Extension. Ayan. Ito, ang Herbosa Extension, kung tawagin. Papuntang Juan Luna o Pritil Market. Yan. Ito pong ginagaygay natin ngayon <clears throat> ay nasa Herbosa Street tayo. Herbosa Street. Ang dulo nito, Pritil Market o Juan Luna. Kasi po, pansamantalang ginawang palengke itong kalsada nito sa may Juan Luna kasi ginagawa na po ngayon ng Pritil Market. At ang Pritil Market na yan, salamat kay Mayor Honey at Vice Mayor Yul, hindi po ipinasa sa private sector. Alam niyo po, maganda rin yung may private sector eh. Mabilis. Kaya lang, pagtapos yan, sila muna ang magpapatakbo. O sabihin na natin thirty or fifty years ang kontrata, doon pa lang nila isosoli sa gobyerno. Hanggat hindi po nila natapos ang kontrata o nabawi ang puhunan at kumita na sila. Yun po ang tinatawag nila private and government sector partnership. Nagsimula po yan sa gobyerno, sa national nung araw yan. Kasi nga po, gusto magpatayo ng gobyerno, walang pera. Kaya ganyan ano. Yan. Pero itong Pritil Market ay hindi po patayo ng gobyerno yan. Kaya Hindi aaray yung mga nagtitinda. Kasi pag private yan, medyo mataas ang bayad, renta sa mga pwesto. Magiging mataas ang bayad. Kaya nakiusap sila nung nasunog yan kay Mayor Rani na kung pwede, huwag ipasa sa private. Kasi nabalita nila nung araw, nabalita nila, ipatatayo daw ng isang mall. Kaya umaray ang tao at nakiusap kay Mayor Rani at tinugon naman sila na huwag itatayo ng private kundi ng gobyerno. Okay. Herbosa Street. Kaya ngayon, dumami ang mga nagtitinda. Gawa ng kailangan, maghanap buhay po sila para mabuhay ng marangal. Kaya kung mapapansin ninyo, nasa mga tabi ng kalsada kagaya nito, mga seafoods. Yan, masarap yan kung may pera. Siyempre, ano man seafoods, hindi masarap kung wala kang pera. Bakit? Eh, mahal eh. Pero pwede naman kayo tumawad. Ayan, mga prutas naman yan. Prutas. So, lakad tayo. Dito naman yung B B Mart, B B Mart, Herbosa. Ano, Puregold sa Herbosa. Dito naman po yung lisangan. Yung baboy. Yan. Diyan, maraming baboy dyan. Mura lang. Ito naman yung mga prutasan. Yan, ano po? Ayan, prutas. Lakad tayo. Ayan.
Oo, oh, ikot ako, exercise. Ayan, nag-walking-walking po ako. Yan, nakasabay ko sa pagbayad center kanina ng bill niya. Si tatay, oh. <laughs> Nagbayad kami ng pareho sa water. Nawasa. Ito sa bayad center yun. Nakasabay ko. Ako naman, imbis na umuwi na, exercise muna ako, walking-walking. Alam nyo, napakaganda po sa katawan ng walking-walking. Lalo na sa kalagayan ko na senior citizen. Ano pa? Ah, stroke. Five years kong stroke. Ayan, mga prutas ano. Ayan. Ito yung dali. Ayun yung Pritil Market yan. Ito, saging. Oh.
May try. Nanap ko.
Oh, yung isang matanda. Tignan natin. Yan, Pritil Market po yan. Pritil Market, ano? Sasamantala. Ito si nanay. Nanay! Ano?
Yung mga pera kinuha na ako dyan, ano na. So, pang may cellphone ako doon.
Ba't mo inihiram ito?
May cellphone.
Ginagamit ko.
Oh, may cellphone ako sa kapatid ko. Wala akong puro cellphone ako. Puro tatawa ko dyan sa telephone. Sa Cabezas, Dagupan.
Nagubad.
Cabezas, Dagupan, ang anak niya, supervisor sa Mercury.
O, humingi ka na lang ng cellphone sa kanya. Supervisor pala.
Ako, ay, naku, magkaimunan, tayo magbigay. Tatawagan ko siya dyan sa sa telephone ng pamangkin ko.
Bali, laing makunat pala yung kapatid mo.
Oh? Oo. May pamangkin ko, supervisor sa Mercury, ang asawa nasa abroad. Isang anak, nag-aaral sa,
Saan?
ano, pharmacy ang kinukuha.
O, pharmacy.
Yung matanda niya, o pharmacy, sa Central Class.
Sentro Escolar.
Oo. Ano, yung anak niya, isa pala lalaki, pharmacy.
Ayan po si nanay, oh, nagsusumbong. Ito po yung kanyang kalakal. Yan, paninda.
Hindi ko alam ang number ng cellphone nila. Ang telephone alam ko.
Yan. Ano yun eh? Inihiram niya po yung cellphone.
Ay, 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 Ha?
Ah!
Ang anak niya, supervisor. Ay, supervisor, marine engineer, humihingi ako ng cellphone. Oh, wala ka namang anak sa abroad, lagi hindi magse-cellphone ka.
O sige na, nanay.
Ha?
Sige na, kako.
Uwi na ako, dahil hindi na tayo na.
Ayan po yung Pritil Market, ano?
Ay, ay!
Yan.
Ay! Ano na ba eh?
Tinuturo ng payag yan. Pritil Market yan.
Ha?
Kasi po, ginagawa na yung Pritil Market, ano?
Oo, oh, ginagawa na. Sabi ni Mayora, pupunta kami sa Lingkuman. Bibigyan kami ng isang libo.
Kailan, kailan?
Nung ano, February twenty-six.
Ano, nakakuha ka naman.
Siyempre, kasama ko yung pamangkin ng asawa ko.
Ayan, yan ang maganda, nakakuha ka. Pahingi!
At saka, bigas.
Pairam!
Ha?
Pairam ng isang daan.
Eh, magpapalagay ako isang yero. Tumutulong.
Uwi na. Dito ako, Choco. Dito.
Dadaan ako, di ko,
Dito kayo bumili ng manok. Araw-araw, marami manok dito. Mura lang, oh.
papadala, papatay ko si Terry.
Ano? Araw-araw, mura. So, Choco ito. Papauwi na tayo. Kaibigan, hanggang dito na lamang po, ano? Itong ating munting video. Yan. Iboto ninyo yan. Yung totoo. Yan, si Ani. Mayor Ani.